Ading, depende sa'yo.
Okay.
Oo. Anong gusto mong unahin sa mga nangyari kahapon?
Uh, well, kahapon po nagsampa ng demanda ang Ombudsman. First po ito. Alright. Ako ho, ayoko na munang uh, pangunahan yan, pero ang atin po lamang ay maipaliwanag ano ho ba itong isinampang kaso at ano ba ang point of contention dito.
First of many.
Ano ho malamang na naman ang bubutasan dito ng abogado ni Zaldy Co. O, yung ho kasing sigurong iba, baka hindi na po lumaban dyan. Yung mga gusto hong maging state witness, di ba? Kasi dito kasama mga kapatid ang ilang pong taga D P W H. Pero ito hong sinasabi kahapon ni Senator Ping Lacson. <clears throat> Kahapon po sa aming panayam, uh, hindi siya nabanggit ng pangalan, no? Doon sa sinasabi daw po na ang kanya pong uh, hinala ay ginamit ang pangalan ng presidente. Kaya po nag-insert, totoo daw po yung insertion na binabanggit ni Zaldy Co na one hundred billion pesos. Totoo daw po yun na nandoon sa listahan. Yung eighty, uh, I think mga eighty percent noon, ang sabi niya, no, yung eighty-one billion ay para po sa D P W H. Diyan po ito na-assign, opo, na listahan ng mga insertions. Uh,
Isang magandang magandang araw sa lahat mga kababayan. Ito, makibalita tayo patungkol pa rin sa issue ng flood control project natin. Yan, pakinggan natin si Sir Ted Failon. Ang laki palang pera natin pinag-uusapan sa flood control project. Hindi piso, hindi libo, kundi bilyon. So, papakinggan natin ang Sir Ted Failon at kanyang mga pahayag kasama si Didi Chacha. So, pero bagong lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Samahan niyo ako at makikibalita tayo. Pa-like, share, and subscribe. At pakihit na rin yung notification bell para update ka lagi pag meron akong mga bagong videos. Here we go.
kung may binabanggit po ang iba na nagdududa doon sa pahayag <clears throat> nitong si Zaldy Co na it doesn't add up, parang may mali, di ba? Kasi, <clears throat> kasi ang uh, presidente, kung it's the president's budget, N E P, mga kapatid, ano ho, makinig kayo mabuti ha, sa mga nakikinig sa ating ngayon ng mga uring manggagawa, sa mga nagpapagal ko, sa mga naghihirap.
Mhm.
Kasi ako nung pinakikinggan ko ito at binabasa ko muli yung transcript po ng ating interview at maging yung <clears throat> uh, bahagi po ng ating panayam, talaga namang uh, nakakagigil eh, nakakagalit. Opo. Kasi pinag-uusapan natin dito muli, pera po ninyo, pera po nating lahat. Um, ang sinasabi, it doesn't add up. No? Kasi nga, ikaw ang gumagawa ng budget, ba't ka naman magsisiksik pa ng <laughs> insertions mo? Di ba? Sa BICAM, di po ba? Dapat sa simula pa lang, isama mo na yan. Alright. Oo. Makes sense. Kasi nga, the, the president's budget.
Tama. Oo, oo.
Okay. May nagsasabi naman din na may mga ibang katwiran kung ba't nangyari yon. So, isang tabi muna natin yon.
Mm. Hmm.
Assuming talaga, okay, na ito po ay Na-insert, na isingit dahil sa, bakit?
Hmm.
May tumawag. Tama? Na, na, napanood mo yung, uh, yung, yung, yung clip, right?
Naisingit. Ang ang sina hmm.
May tumawag. Oo, yung tumawag ay taga P L L O, right? Okay? Ang tumawag, mga kapatid, opo, ay ito pong, uh, uh, nabanggit ko na ito eh, di ba? Presidential Liaison, no? Opo. Uh, Officer, uh, Presidential Legislative Liaison. Ito yung aking naikwentong posisyon dati na ikaw yung tulay ng presidente sa lehislatura.
Mhm. Mhm.
Importante yan. Opo. May tumawag daw at sinasabi, oo, na utos ito ng presidente.
Mhm.
Di ba yung binabanggit?
Mhm.
Tama siya? Yes, okay. Ngayon, tama, right?
Ah, well, base sa pagkakaintindi ko parang hindi hindi tawag, parang sinasabi nila harapang usapan, hindi ko masyadong sure, pero balikan natin 'yan mamaya.
Mm. Mm.
Pero ang sinasabi kasi dito ay, ah, dalawang tao yung gumamit dun sa pangalan ng Pangulong Marcos Junior Si
Correct. Mm. Di ba, ba sa kwento ni, ano, balikan natin yung kwento ni, uh, ni, ni, ni Zaldy Co.
Oh, sige. Ni Bernardo. Oo. Yung kwento ni Zaldy Co mismo sa kanyang video, yun na one hundred billion insertion nga daw po ng Pangulong Marcos Junior na sinasabi naman kahapon ni Senator Ping Lacson na may gumamit lamang sa pangalan ng Pangulo na dalawang tao. Nabanggit niya yan po kahapon sa kanyang interpellation, si, ah, resigned Executive Secretary Lucas Bersamin at si Usec Olaybar. Paano ba banggitin ang pangalan nito?
Ito, ito, <clears throat> ito, ito.
Medyo mahirap yung pangalang banggitin eh.
Sige. Then, pagbasahin na po natin itong kwento, no?
Oh, sige.
Ang
So, yan mga kababayan, bilyon-bilyon ang pinag-uusapan pala sa flood control project, no? So, nakakalungkot na yan sana pagkinabangan ng ating mga mamamayang Pilipino ay hindi napupunta lang sa ilan kung totoo yung mga iskandalong nangyayari to dahil pa rin sa, yun nga, sa mga project, hindi napunta sa maganda na tinatawag nating corruption. So, sana kung totoo man yan ay managot yung mga dapat managot. So ito, pakinggan natin ulit si Sir Ted Failon. Yan yung kwento ni Zaldy Co na ngayon ay wala na sa ating bayan yan. Tumakas. At sabi nga nila, dapat umuwi para sa ganun harapin niya yung mga aligasyon niya. Para sa ganun maliwanan, maliwanagan ang mga taong bayan. So here we go, panoorin natin at huwag na huwag kalimutan magbigay ng comment reaction sa baba. Para sa ganun malaman din natin ang iyong hinaing at kumusta naman ang lugar nyo, mga flood control project, okay ba?
Pa-comment below.
Sabi po ni Zaldy Co, nagsimula noong tumawag si Secretary Mena Pangandaman sa akin noong nag-uumpisa ang BICAM process, no?
Yan. Mm-mm.
Okay. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions daw na mag-insert o magpasok ng one hundred billion pesos worth of project sa BICAM.
Ng one hundred. Oo, oo. Mm-hmm.
At sinabi ni Sec Mena, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na iyon.
Mm-hmm.
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin. Ito na po yun, no? At tinanong kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng one hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay, totoo nga po. Okay. So, nag-usap sa telepono, umano si Zaldy Co at itong si Adrian Bersamin.
Mm.
Alright. So, sinasabi, ang tumawag ay ito pong si Zaldy Co kay Bersamin. Ito ang kwento ni Zaldy Co. Okay.
Oo, oo. Dalawang Bersamin po ito.
Anyway, opo, ibang Bersamin po, hindi ito, ito po yung apo.
Oo. Ibang Bersamin po yung una, hindi si E S.
Oo, apo.
Grand nephew.
Okay. Ngayon, alas sais bente singko na, sana uh, dyan po lamang kayo.
Mm-mm.
Ha? Klaruhin lang po natin ito sa, sa punto ng medyo meron din tayo mga katanungan dito po sa sinasabi daw po ni Bernardo kay uh, Senator Ping Lacson. Okay, so assuming totoo ang sinasabi nga ni Zaldy Co kasi kinukumpirma, tama daw yung banggit ni Zaldy Co, di ba? one hundred billion insertion.
Mm-mm. Tama yun. Pero
Okay. Ngayon, opo, mm, kinukumpirma daw po ni Adrian Bersamin. Alright. Fast forward tayo. Mm-mm. Dito na po sa nangyaring insertions. At may kinikwento nga daw po si Bernardo, mga kapatid, uh, na siya ay naghatid, nag-deliver ng pera para po dito sa insertions na ito. Alright? Okay. Ang nakakainis dito mga kapatid, dahil sa kung ikaw ay naghihirapan ngayon kung paano ka makakatawid sa araw na ito, kung paano ka magpapagamot sa anak mo may sakit o nanay mo may sakit. Dito pinag-uusapan nila mga kapatid na yun daw pong pera ay umabot sa walong bilyong piso. eight billion pesos.
Oo.
Na sa pamamagitan po ng sampung deliveries.
Oo, at saka ang gamit na dito, armored vans.
From eight hundred million to two billion pesos ang sinasabi daw pong paghatid ng pera dito.
Billion pesos kada delivery. Oo.
At umabot mga kapatid daw po sa punto nang naipon na yung dalawang, dalawang bilyon sa isang van. At sinasabi po ni Bernardo, uh, hindi pa kasi kinukuha daw po yung pera kasi nga may gulo sa panahon po ng kanilang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte.
Tama. Yun ang sinasabi, kaya naipon yung pera.
Okay. Ngayon mga kapatid, Sinasabihan daw po ni Ginoong Bernardo, kunin mo na to kasi naiipon na yung pera at matagal na nakapark sa basement ng Diamond Hotel.
Mm. Mm.
Okay. Ang sinasabi po dito ni Senator Lacson sa kanyang pakikipag-usap daw dito kay Bernardo na meron siyang kaukulang pong log, do, yung mga remittance niya dito. Okay. Sige, so ang premise dito, ito pong si Bersamin, ah, na sinasabing kasama itong si Olaivar, mga kapatid, di ba, sa pagtanggap ng perang ito. Oh, ang tanong natin dito is, sino-sino ba itong dalawang ito? Sino ba si Undersecretary Adrian Carlos Bersamin? Oh. Tignan niyo ho yung mga larawan nito at saka itong si uh, Trygve Olaivar. Si Trygve Olaivar, kinukumpirma po ha, na nag-resign na sa DepEd. Apo, bilang isang undersecretary. Siya po, oo, mamaya babasahin natin dito yung kanyang, basahin na natin ang kanyang uh, background, no? Opo. Opo. His DepEd profile says he previously worked under former Senator Ramon Bong Revilla and as Director for, for Political and Constituency Affairs at the office of Senator Sonny Angara before he was appointed as DepEd Secretary. Okay. Meaning, mga kapatid, oo, dati siya sa office po ni Senator Angara, siya ay napunta ng DepEd pagpunta ni Angara sa DepEd. Dinala niya. Ayan. Okay. Oh, tingnan niyo po yung mga profile niya, itong dalawang ito. Itong si Bersamin, mga kapatid, oo, Undersecretary of the Office of the Executive Secretary, and siya din po nga ang na-appoint bilang P L L O head. Itong dalawang ito, ang babata pa nito, bilyon ang tinanggap nila. Di po ba? Saan nila dinala pera? Ito bang dalawang ito? Oo. Ay, na sinasabing pinaniniwalaan po ni Bernardo, oh, na oh, bibigyan niya ng komisyon doon sa mga proyektong ito, ay sosolohin lang yung pera.
Medyo malabo kasi kung ganyan ka kabata para ma-involve ka sa ganyang kla- kung may kung totoo no yung sinasabi na involved talaga sila, itong mga testimonya ni Bernardo, kasi after all kailangan patunayan pa ito.
Hmm.
Kung totoo man, para sa akin hindi lalakas ang loob mo eh kung walang mas mataas sa'yo na backer.
Hindi.
Yun ang tingin ko lang dito ha.
Di ba? Okay.
Oo.
Sige.
So sa tingin nyo, totoo ba yung sinabi ni D J Chacha na meron pang mas mataas na backer ika nga? Grabe talaga. Uh, magugulat ka kapag ganito yung naririnig mo na usapan is bilyon, bilyones, naghahatid ng pera, armored car, kung totoo man yan. So, ang dami naghihirap na kababayan natin, samantalang ang dami-dami pala nating pera, bilyon. Sayang yung mga flood control project natin na yan. Kung totoo man yan. Sabi nga nila, hindi lang flood control project daw yung mga maanomalyang proyekto sa atin, marami pa. Pero dito sila nakapokus. Pero hinihintay ng sambayanang Pilipino kung sino man talaga ang mananagot. Yung pinakaulo, mahuhuli kaya? Ano sa tingin nyo? Medyo matagal-tagal na rin to. Uh, investigasyon ng ating gobyerno, sana mapanagot yung dapat mapanagot. Pagpatuloy natin panoorin. Again, huwag kalimutan magbigay ng comment, reaction sa baba.
Sige, ah, hanggang dito lang ho tayo muna kasi meron po tayo mga balita, no? Ah, mamaya po, aanalisahin natin to sa punto ng, okay, sige, dyan lang ho tayo muna. Kasi mag-iisip kayo, no? Itong dalawang ito. Ganon kalalaki ang kanilang komisyon o na umabot nga ng sixteen percent. Yung one percent nga daw, sinasabi ni Bernardo, parang yun lang ang gusto, parang ipinatong lang nitong si Bersamin eh. Ito nakababatang Bersamin eh. Ang sabi ho kahapon ni Ping Lacson, di ba?
Mm.
Napano- napanood mo ba yung...
Iba, iba, yes, napanood ko. Pero kasi base sa pagkakaintindi ko, yung one percent, one billion napunta kay uh, Bonoan. May ganun silang sinasabi kahapon.
Hindi, iba yun, iba, iba yun siya. Iba yun, opo, opo.
Oo. Eh, ang, ito, ito, ito mismo.
Meron siyang, dinag, meron siyang idinagdag.
Yes. Ito mismo yung nasa, nasa pahayag kahapon ni Senator Ping Lacson. Ang eighty-one billion pesos, mga kapatid, uh, ito, basahin ko na po mismo. Umabot ng two billion only because sometime in March, yung date na sinasabi ay March to April delivery. Very good nga daw si Olaybar kasi nakakapag-deliver. one billion ang dinedeliver kay Secretary Bonoan.
Good daw po, good daw po si Ber, oh, good daw po si Bernardo.
Yon.
Opo, kasi nga ang, ang sabi ni Olaybar.
Oo. So nine billion pesos. Yung eight billion pesos was representative of sixteen percent of the eighty-one billion pesos. Ang usapan initially ay fifteen percent pero umabot ng sixteen percent.
Hmm.
Yun ang sinasabi dito.
Oh, kasi nga daw, yung, ang sabi nga daw po ni, ni Senator Lacson kahapon, kung panonoodin mo ulit yung kanyang pahayag, oo, sinasabi niya, kasi nga daw po, ang iniisip ni Bernardo, ipinatong yung one percent para dito po, di ba, kila Olaybar at saka uh, itong si Bersamin, yung sinasabi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Diyan ho tayo muna mga kapatid, ha? Opo, kasi mamaya po, uh, tutunghayan natin ito sa punto ng talaga bang itong dalawa, eh sinolo lang yung pera? Eh, basically nga, may fifteen percent. Kanino yun? Kanino yun? And then ngayon, itong I C C, itong hamon natin. Oh, uh, uh, practically nga po, sabi ng iba, bakit daw po hinayaan lang mag-resign si Pangandaman at saka si Lucas Bersamin? Sabi nga daw ni, ni Secretary uh, uh, Usec uh, Claire, eh, out of delicadeza. Bakit daw po hinayaan lang na gano'n mag-resign?
Yes.
Opo, pati itong sila, ano, bakit hindi daw ho tinanggal at nagdeklara ng paimbestigahan yan? Kasi isinasangkot dito. Bagamat ang aming pong programa ay bukas sa mga taong ito, ha, sa kanila pong panig. At ito ho ay akusasyon pa lamang.
Mm-hmm.
Pero kung pagbabasehan mo nga yung sinasabi ni Senator Lacson at itong kwento nga ni Bernardo <clears throat> na may mga kaukulan daw po ding listahan ano po ng kanyang deliveries, kaya nga ikay magtatanong ngayon, di po ba? Okay. Sige, so pinag-resign. Ang tanong dito sa I C C, iimbitahan niyo ba ito? Yung mga taong ito?
Kasi mamaya po, isa-isahin ko so far ang naimbita lamang ninyo. Kasi nga kahapon, natanong ko din kay uh, Usec Castro kung sakali bang iimbitahan ng presidente para magbigay lang ng kaliwanagan, haharap ba siya? Sabi ko, parang di daw niya makuha yung connect. Di ba? Well, ginagalang po natin yon. Sige, hanggang dyan tayo muna ho. Uh, hihimayin po natin to para na tayo maging involved dito.
Mukhang gigil na gigil na si Sir Ted Failon. So anong masasabi niyo dito mga kababayan? Mga di ba kayo nanghihinayang? Mga bilyon pesos ang nawawala ng kaban ng bayan kung totoo man yan, di ba? Dahil hindi pa naman napapatunayan lahat ng mga akusasyon na yan, sana nga lang. Yan ang hinihintay ng mga taong bayan, kung sino talaga ang mananagot. Pera ng bayan, lahat naman tayo dyan ay may ambag. Tax. Kahit utang pa man yan, pag nagbabayad, of course, kasama tayo sa mga tax. Kasi sa atin, pag bumili ka ng kahit ang produkto, di ba? May tax na yan. So, of course, mapupunta sa gobyerno yan. Kahit sentimos, mayroon tayong ambag dyan. Uh, hanggang siguro sa mga anak natin, apo natin, ay magbabayad ng utang ng gobyerno. Kasama na tayo dyan. Kasama lahat ng taong bayan. Pero ang nakakalungkot, yung nga, yung mga project na yan, maanomalya ay napupunta lang daw umano sa ilan. Dahil hindi, uh, hindi pa naman napapatunayan, aligasyon. So, tunghayan natin, hintayin natin yung mga pagmatapos ang kanilang mga investigasyon kung ano talaga ang magiging resulta. At yan ang inaabangan ng marami.
Kasi mga kapatid, hello? Diyos ko po, Panginoon Diyos, ang hirap gumising ng maaga. Kahit masama ang pakiramdam mo, pumapasok ka, nagtatrabaho ka. Itong mga taong ito, dalawang bilyon, pinatutulog lang siya sa parking. Di po ba?
Ayun.
Ah, pagkatapos nag, uh, nag-aapurahan pa, kunin mo na yan. Dalawang bilyong piso, total ito, eight billion pesos cash. <laughs> Panginoon Diyos, talagang uh, ah, uh, palagay ko po kapag hindi pa ho tayo nagising dito sa mga pangyayaring ito, manhid ka ng Pilipino ka. Alas sais trenta y kwatro mga
Ako talaga, no direct contact with him. It's just, wala.
Oh, really? Until today, you have no contact with him?
Until today. No, no. So it's just relayed to us. Yung family niya, yung may mga kasama siya, would relate to us. Kasi yung mga ex-Marines, yung mga buddies niya are still, what they, may contact with him. They can see him, they can talk to him. So what they do is they give him a phone, they give the phone to the wife, nag-uusap sila.
Mm.
So, Okay lang sa akin. I was not worried about it.
But, but who is protecting him?
Sabi ko, you know,
Who is overseeing him? Because if you look, now you have Usec Bernardo, who might be, who's applying to the Witness Protection Program. You have senators that are quoting his testimony as if it is already truth. And you have Orly Guteza, clearly who they refuse to admit, but wh- who is taking care of that man?
okay, so now, I know for a fact, well, they have already made an affidavit for Guteza to recant. Na-sign na ni Guteza yun. Saying that it's not true. Number one, what he said, yes.
What?
And that number one, uh, number two, I offered him money along with Senator Marcoleta. And that number three, he never delivered money to Martin Romualdez. They have an affidavit already uh, signed by Sergeant Guteza. Hindi pa yon.
But, but did he do it?
Like, yes.
Are you sure he signed it?
Yes. You know why? Because later on, not now, we will be showing why we know that he did it. At meron na rin siyang video of him reading the second affidavit, the recanted uh, affidavit. So, uh, the message of the wife of the family is, is now, talagang ano na siya, he's now detained. Hindi na siya protected. Before, protected. And then eventually later on, detained. He cannot even get out of where he is. Where he is. Okay, when Zaldy Co came out,
But, but on what, what charges can they detain that man? There are no charges.
I don't know, Karen. There are no charges.
Yeah, but does he have a lawyer? I mean, for him to recant, for example.
Oh, yeah, I, I would think may lawyer doon. They would have to have a lawyer for him to, to write a uh, recantation letter, an affidavit for that.
Okay, because the detention claims, just for the record, have been denied by the Marines, right?
I've been, I, I, I will say, I said it during the rally. He is with the M C two. It is the intelligence arm of the Marines.
Oh.
I do not know now saan siya dinala. But there are personnel, okay, the family, na-save na namin.
Mm.
Tinatago na namin. It was only three days ago. Kasi Zaldy Co, when he came out, I was okay na, relieved. Sabi ko, okay na. Papakawalan na si Guteza. And then Zaldy Co, the part two, sabi niya, what Guteza is saying is true. And then he started talking about the delivery of money. He started showing the pictures of the maleta. Doon na, hindi na namin ulit na, I, I haven't heard from Sergeant Guteza. I don't know where he is. So ang ginawa na namin, kinausap namin yung wife. Yung wife kasi, ayaw din magtago. Pero pinapalibutan yung bahay na. I told the wife, through a messenger, hindi pwede to na hindi kayo safe. Kasi si Guteza is worried about you.
Mm-mm. Mm.
Nagwo-worry sila eh. She doesn't want to leave because something might happen to Guteza. Guteza naman is agreeing to all of them, to what they want, because he's afraid for his family.
Oo, oo.
So kayo nakatago na yung wife, nakatago na yung family.
Oo. But, but I think, isn't this, don't get me wrong, but this isn't this a human rights violation at this point, or uh, his civil liberties?
Yes.
There are no charges against Orly Guteza, none against that man, right?
Yes. Yes.
Ideally, he should be, be free to face the media. He should be free to talk to anyone at this point and accept visitors.
Yes. Yes. Nung una, to be honest, Karen, he was high.
But i- is he able to accept even visitors?
I, I don't know now. I don't know what's happening now. But, but what you were saying, it will come out. Not maybe now, but you will hear him say that he can't even go out. That he doesn't know what, what's going to happen to him.
Mm.
So at the proper time, it will come out. Ako, gusto ko muna siya mapakawalan. Gusto ko muna siya makawala, makasama niya yung family niya.
Mm, mm,
Now, at that stage, then okay na. Pero ngayon, they're all worried about him. We don't know what's happening. And I, I'm reiterating that initially, there were active Marines who were there to protect him.
mm, mm.
So okay na ako if there was no communication, if uh, he didn't want to talk to media, okay lang. You know? But now, what is happening is that he's being detained. He cannot go out, he cannot visit his family, he cannot talk to people.
Okay, and more than that is the recantation. And the recantation involves you that allegedly you paid him, right?
Oh, yeah. Well, the exact wording was, I offered him money to say those things.
Oh.
Senator Marcoleta and Senator Defensor offered him money.
Mm, mm-mm. And what is your reaction right now before we go? Because I can have you back on Head Start, um, um, uh, my Mister Uh, Mister Defensor, I can. But what is your reaction to this? Because now you're saying you have information that he was asked to recant.
I was surprised, but I also know, you know, initially I was thinking, and uh, if you look at all my public uh, statements, I've always said, ikulong nyo, si, iimbestigahan nyo si Zaldy Co, imbestigahan nyo si Martin Romualdez.
Oo.
Consistent ako dyan.
Mm-mm.
I've spoken to many friends in the administration and told them, please advise the president. You know, he should allow the investigation of Martin Romualdez.
Yeah.
When Zaldy Co came out, all of a sudden, and pointing to the president, now I realize it's only the president who's, who can muster these kinds of resources. You know, mobilize the Marines. Yung Paul Estrada and the wife, they're in Chile. They're being guarded by people. Uh, the wife said there, there was a passport made, Philippine passport. They don't know, hindi din nila alam yung pangalan nila, yung nandun sa passport na yun. So, all these things, you know, it can only be done by some, by, by the president.
Oh. Mm.
Unless the president comes out clean, unless the president explains everything, you know, and then maybe, maybe I will believe him because Zaldy Co has evidences.
Yun nga mga kababayan, ano masasabi niyo patungkol dito? So, napakalungkot. Take up lang tayo. Yan nga sabi ni D D, D G Chacha at saka si Sir Ted Failon. Pinag-uusapan dito, billion pesos.
Mali-maliit ang pera. Pag-deliver ng pera. Sabi nga ni Sir Ted Failon, gumigising ng maaga ang marami. Para sa ganoon, magtrabaho. Pero yung ilan, saglit lang na kumita ng pera. Tapos bilyon pa. Naipon pa daw yung pera, kung totoo man yan, sa isang van. Tapos narinig nyo naman sabi niya, bilyon-bilyon pesos. Napakalungkot. Na sana, kung sabi nga niya, hindi pa naman napapatunayan yan. Pero kung totoo, naku po, bilyon-bilyon ang nawalang pera ng bayan. Yan ang hinihintay ng taong bayan para sa ganun malaman yung totoo, kung totoo man yan o hindi, at least maliwanagan ang taong bayan. Dahil uh, kung totoo man yan ay kawawa ang mga taong bayan. Lahat tayo. Na which is yung mga pra- proyekto, project sana ng gobyerno natin ay napapakinabangan ng mga taong bayan, mga kababayan natin, mga Pilipino. Kumusta naman yung mga flood control project sa inyong lugar? Maayos ba? Pa-comment below. Kasi marami, daming nababalita, di ba? Mga ghost project, yung mga walang kwentang ginawa nila, isang baha, isang bagyo lang ang dumaan ay wasak-wasak na. Kasi nga, napakanipis yung simento, walang bakal. Ito yung nakakalungkot na balita, di ba, sa gobyerno natin. Mayaman pala ang bansa natin. Kaso nga lang, kung totoo man yan, di ba, hindi lang napupunta sa maayos yung mga proyekto ng bansa natin. Sana nga lang, uh, someday, uunlad pa kaya ang bayan natin. Kawawa yung mga susunod na henerasyon natin kung ganito at ganito lang na magiging cycle ng mga opisyalis natin sa gobyerno. At sana nga lang, magkaisa na yung mga opisyalis natin, hindi yung laging bangayan, naghahanap ng butas sa isa't isa, para sa ganun, kung uh, magkaroon sana ng tsansa pa na unlad ang bansa natin. Para sa ganun, mabigyan ng trabaho yung mga, mga kababayan natin, mamamayang Pilipino, dahil ang daming Pilipino walang trabaho. So paano mga kababayan? At uh, maraming maraming salamat sa iyong pagsama at huwag kalimutan magbigay ng comment, reaction sa baba.
Maraming maraming salamat sa pagsama. At again, ako pala ulit si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. At uh, hintayin natin uh, kung ano ang mga kahinatnan ng mga pag-iimbestiga ng ating mga butihin nating mga opisyales ng gobyerno at sana managot ang managot. Kung sino man ang pasimuno, kung mapapatunayan, at least maliliwanagan din ang taong bayan dahil uh, bilyon ang pinag-usapan dito. Kung totoo man yan na mayroong nagaganap na anomalya, hindi maganda. So again, maraming maraming salamat sa pagsama. Have a nice and great day to all. Kita-kits sa masunod kong mga videos. Here we go!